Uh, Professor, dun nga sa mga nabanggit po ninyo and with uh, this new leadership nga po ano, sa House of Representatives, uh, do you think uh, eto no, particular doon sa bagong House Speaker, good choice uh, po ba kung sakali ito din talaga no, si uh, bagong House Speaker uh, Bojie Dy, um, Professor?
Well, uh, siguro pagtingin ng mga ano ng mga iba, uh, yung uh, voluntary ano, voluntary uh, withdrawal from the leadership ng House Speaker, uh, parang ano ito, no?
Mm-mm.
Parang uh, uh, para magkaroon ng bagong ano, no, bagong uh, yugto sa ano, sa mukha at uh, uh, sa mga patakaran ng uh, uh, ng uh, House of Representatives para bumango yung imahe. Pero para sa akin, dahil ganito nangyari, napaka-smooth nung ano ng pangyayari, uh, doon ako sus- doon ako nagsususpetsa yung pagiging smoothness, tapos yung halos walang ano, walang contest, no? Walang uh, kung sana uh, inalis siya uh, uh, ng karamihan ng uh, mga members ng House of Representatives, no? At uh, nagkaroon ng uh, strongly contested ano uh, voting, no, among themselves. Pero kung nakuha niya yung halos uh, House majority uh, na dating supporters ni uh, House Speaker Romualdez, doon nagdududa ako na ano, kasi uh, as if it's as if uh, pinili niya eh. Pinili niya kung sinong papalit sa kanya. Yung pinili niya eh parang more may may pagbabago pero more of the same. Yung kung more of the same ang magiging direksyon at mga patakaran ng House of Representatives, lalo na uh, when it comes to the handling and uh, yung processing of the national budget, itong uh, National Expenditure Program. So uh, kasi dapat yung mga ano, yung yung mga nasasangkot dito o nabanggit, dapat eh managot talaga, papanagutin sila at huwag silang bigyan ng proteksyon. Uh, makikita, makikita natin sa mga susunod na araw, lalo na kapag nasimulan na itong investigasyon ng ng uh, uh, Independent uh, Commission on Infrastructure. Uh, uh, batay sa kanilang magiging uh, final report at mga rekomendasyon, makikita natin kung uh, kung uh, itong naging pagbabago sa leadership ng House ay talagang tunay na pagbabago o parang uh, in effect para lang ano, yun nga, uh, uh, imbis na instead of being a house cleaning talaga, uh, ay magiging parang uh, ano lang, no, uh, pag pag ano lang ng ano ng mga ano pagpabango, no, sa sarili para magkaroon ng konting credibility ang House of Representatives, no? Kasi hindi pwedeng ano eh, hindi pwedeng pareho yung patakaran, no? Parang pinalitan mo lang ang mukha pero yung kung yung direksyon at patakaran ganun pa rin, yung tapos pinapayagan yung mga insertion sa budget at yan ang uh, ginagamit ng mga politiko para pakialaman o makapili sila doon sa ano, doon sa mga mga kontratista, no, kung sino magiging kontratista. Then uh, kung ganoon, walang walang pagbabago mangyayari. So sana itong pagbabago sa House leadership hindi hindi lang ano ito, no, hindi lang uh, pag uh, pag uh, palamuti, no, kundi talagang gagawing uh, pagbabago sa direksyon ng uh, leadership at direksyon ng House of Representatives, lalo na sa kanyang pag-handle ng ating uh, national budget.
Mm.